Hello, magandang tanghali sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po ay si Mamita Star Talk. Tayo ay mag-update lamang sa showbiz, no, sa showbiz. Ito ay dalawa ang tatalakayin natin, no. Re-reaksyonan natin to dahil itong isa ay ano lang, anong tawag dyan? Mayroon siyang ano, kumbaga bata pa, no, na nagagamit ng matanda, no. Unahin natin yung bata, no. Ako hirap talaga makamove on basta bata ang pag-uusapan. Kasi ayoko ng ganon. Na nagagamit, nadadarag ang mga bata sa mga ng mga matatanda. Yung iba para magkapera, yung iba naman napapagsamantalahan, basta yung mga ganun bagay, no? Basta bata ang involved, ako ay nahihirapan, no? Matagal kong pinag-isipan to, na bakit kaya nila nagagamit ang isang bata na wala namang kamalay-malay pa yan, no? Isa itong contestant ng Showtime. Hindi ko malubos maisip kung ano ba ito, sinasadya lang ba nila or hindi mo masasabing hindi sinasadya eh. Kasi mayroon silang usapin ngayon sa MTRCB dahil nga doon kay Vice Ganda, no? Sa mga pinagagawa ni Vice Ganda na hindi maganda mga binibigkas niya dahil nandyan siya sa National TV, noon time show ito, no? Ang contestant nilang bata ay pinatula nila, no? At ito ay hindi maganda na nagagamit yung bata sa sarili niyong mga agenda, no? Ang bata, ha, dapat natin turuan ng maayos, no? Mag-double meaning yung tula, no? Dahil sa mayroon kayong problema sa MTRCB, so, ang ginamit nyo na magsasalita ay yung bata. Okay, tula. Tula nga, sige. Dahil hindi nyo kaya na mga matatanda kayo, so ang ginamit nyo yung bata. Diba? Bakit hindi na lang kayo ang magsalita? Bakit yung bata pa ang ginamit nyo? No?
Hindi ko malubos maisip kung nananadya ba kayo, ano ba talaga ang problema nyo, no? Tayo ay sumunod sa batas dito kung saan tayo naroroon. Huwag natin baliwalain ang batas. Kaya tayo nandito sa ibabaw ng lupa, nagtatag na mayroon mga batas. Tayo-tayo rin ang nagtatag niyan eh. Ang mga ninuno natin. Sumunod na yung mga sumunod sa mga ninuno natin. Bakit tayo mismo ang hindi sumusunod? Itong bata ginamit nyo sa tula na double meaning. Kahit sino ang makapanood, maniniwala na ginamit nyo lang ang bata. No? Bakit? Alam nyo na ang bata, baka hindi nga pansinin na lang kasi bata. Pero hindi po pwedeng hindi papansinin dahil nagagamit nyo. Showtime. Ang alam ko, mayroon kayo dating ano eh, bantay bata, ABS-CBN. Doon pa lang sa tula nung bata, foul na eh. May foul. Kasi may ginagamit kayong ano, yung icing. O di ba, yun ang naging problema nyo sa MTRCB. Tapos, yung kakarampot. Alam mo, yung bata, walang alam kung ano yung kakarampot eh. Wala, hindi pa nila gets yun. Malalim yan. Kung walang nagturo, kung walang nagbigay na ito memoryahin mo, ito ang sasabihin mo. Chu, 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 di ba? So may matanda dyan na nagturo kung ano ang i-memorize ng bata. So, doon naman sa parents, ano, okay, sige, sisikat ang anak mo, kaya mo isinali dyan. Pero sana, hindi masama ang mag-back out. Kung talagang may paninindigan ka, ito ay masisira yung anak ko, magagamit dahil may controversial kayo na hinaharap. Di ba? Gamitin natin ang isip. Huwag tayo magpagamit sa mga ganong mga tao. Lalong-lalo na pag ang anak na ang nagagamit. Huwag naman ganon, no? Hindi na ako magpapakita ng picture, no? Ito ay si Yuri daw. Yuri, no? Yun yung pinatula ng ganon. Ang galing-galing mag-memorize ng bata. Natandaan niya. Ilang kayang araw niyang minimemorya yan. Sa tingin mo, ha?
Ang may kasalanan dito, buong Showtime talaga eh. Kasi bago, may naggawa niyan eh. Ng tula, tayo binigay lang sa parents at pinamimemorya. Tayo, no? Kahit papano nag-grade 1 tayo. Kahit papano mayroon television. Kahit papano, ayan, may cellphone kayo kahit mahirap lang. Alam na alam nyo na mali yun. Kung marunong kayo magbasa, doon pa lang sa ibinigay sa inyo yung script na tutulain ng bata. Alam na alam nyo may foul doon. Ba't hindi na lang kayo umayaw, mag-back out? Dahil pangit, maano yung bata, magagamit. Diba? Yun lang yun eh. Wag natin ano, sabihin natin mahirap ang buhay natin. Pero wag naman sa ganun paraan, ano. Kasi yung mga bata, siyempre, mag-aaral yung bata, papasikat yung bata. Alam nyo, nasa Showtime ako kahapon. O, di ba? Ang mga bata nanonood na rin ng mga vlog na ma'am, katulad nito, nagre-reaction ako, no? Mapapanood ng mga bata, no, di ba? Bubulihin ang bata. Sino ang may kasalanan ngayon, parents? Kami ba na namamagreaksyon? Kami ba na umaalma? Di ba kayo mismo? Kayo mismo niyan. Pwede kayo humindi kung ayaw nyo. Dito pa lang sa words nakakarampot. Hindi bata ang nag-ano niyan, nag-isip, kundi matanda. Sasabihin nyo, mali kami, pinupuntirya kayo araw-araw. Eh, gumagawa kayo ng mga mali. Ano naman ang gusto nyong gawin namin? Panoorin kayo? Hayaan kayo na nanggagamit kayo ng batang musmos? Ah, Showtime. Hindi naman po pwede na hindi kami pupuna. Kaya nga may mga katulad namin na reactionist. Ha? Na kami ang magpapa-ano sa inyo na mali. Huwag tayo masilaw sa kapirasong pira. Kasi alam nyo, hindi yan madadala. Yung kahihiyan ng bata, hindi kayang bayaran. Ha? Doon sa magulang, sana wag na maulit ito, no? Wag mong abutin ang langit na hindi pa kaya. Kung gusto nyo bigyan ng kinabukasan ng mga anak nyo, kayo mismo ang kumilos, hindi ang anak nyo.
Oh, MTRCB. May panibago na naman kayong ipapatawag. Pwede rin ang mga magulang. Kung sino talaga ang nag-initiate ng tula na yan. Sino nagsulat? Uminit na agad ang ulo ko. Yun lang. Susunod uli. Bye!